Tambay doon, no? Tambay. Ayun, no, tamang-tambay lang sila dyan. Yo, what is up mga kalapatids? It's your boy Master Trecky Loft here, nagbabalik para sa isa na namang malupit na Kalapati Vlogs. And for today's video mga dre, eh, merong nagkomento sa atin sa ating previous video. At ang sabi niya ay,
Idol, paano po malalaman na native yung binebenta na kalapati base sa appearance at performance? Salamat, Tol.
bago ko pa masagot yung katanungan ni Tropa ay meron nang nag-reply na kapwa nating kalapatids din. At ang sabi niya naman niya ay, ito.
Native, maliit ilong na parang bato-bato, tas kanto-kanto lang hagis, nawawala pa.
So yun, ang topic natin for today's video ay tungkol sa mga netoy na kalapate, no mga dre. At ibibigay ko yung personal na opinion ko pagdating dun sa topic na binuksan ng ating tropang kalapatids, no mga dre. Pero syempre, bago natin umpisahan, eh, makipaglaro muna tayo sa ating mga Y Bs mga dre. Alright?
Putukan sila. Yung isa ayaw sumali.
Tama naman yung reply ni Master Pirat Donut sa katanungan ni Mere Official Account patungkol sa mga katangian ng isang native na kalapate o mas kilala sa pagiging netoy. Pero sa opinion ko lang naman at paniniwala, malakas ang pakiramdam ko na wala nang netoy sa panahon natin ngayon. At ito yung mga logical na explanation ko tungkol dyan. Sana lang ay hindi kayo maumay at mawala ng gana sa paliwanag ko dahil magiging technical ako tungkol sa topic natin mga dre, no? Ang paniniwala ng mga nakakwentuhan kong fancier, mapa off and on cameraman ay ubos na ang mga netoy na kalapate or wala nang purong kalapating native sa ngayon. Ang dahilan ay simple lang. Kung alam ng mga tao or fancier na pangit na uri ng kalapate ang netoy, bakit pa nila yon aalagaan, di ba? Sa paningin ng mga nag-aalaga ng kalapate ay sayang lang ang oras kung ibibreed nila yung ganong klase ng kalapate. Alam natin na halos fully domesticated na ang mga kalapate ngayon at sobrang dependent na nila sa mga tao to the point na kailangan pa nilang ikondisyon ng maayos bago sila makapag-breed ng tama. Meaning, kung walang tao ang mga mag-aalaga ng maayos sa netoy or native na kalapate ay hindi sila dadami.
Year twenty ten hanggang twenty fifteen, ang mga malalakas na racing pigeon ay yung mga borgang ilong or malalaking katawan. Ayun. So yun yung typical na malalakas pagdating sa racing na kalapate. Borgang ilong at malalaking katawan na kalapate. At noon pa lang ay naririnig ko na yung diskriminasyon sa mga kalapating native at ayaw talaga nila itong alagaan. Kung hindi rin lang borga yung mga kalapate nila at brusko, eh hindi nila ito aalagaan. Kaya naman malaki yung chance na ubos na yung mga native or netoy na pigeons. So sa madaling salita, extinct na sila. Sa kasalukuyan, marami ng malulupit na fancier ang nagkakamit ng kampyonato sa karera taglay ang kalapating maliit ang katawan at maliit ang ilong. At matulis na tuka na eksakto sa pisikal na katangian ng isang netoy. Yung mga mukhang netoy noon na maliliit ay speed bird pa nga kung tawagin ng iba yung mga maliliit na katawan sa ngayon. Sa panahon ngayon, marami ang sasang-ayon na hindi na nakikita sa pisikal na itsura kung malakas ba o mahina ang kalapate sa aspeto ng karera. Masasabi mong malakas ang kalapate kapag lumipad na ito at pinatunayan na niya ang gilas nito sa karera. Kadalasan, kung sino pa yung paborito mong kalapate ay sila pa yung walang bitaw, at kung sino pa yung hindi mo gaanong pinapansin ay sila pa itong dumudulo sa karera, mga dre. So iyan ang opinion ko pagdating sa mga netoy. Sa madaling salita, ubos na sila or wala nang netoy-netoy ngayon dahil marami nang magagaling na kalapate ngayon. At to be honest, yun na nga, madaling ano lang, sa madaling salita, kung pangit ang kalapate, hindi nila binibreed hanggang sa naubos na at ang mga natira na lang ay yung malulupit.
A few moments later.
Ang ganda talaga nito guys, oh. Isang maganda at pogi. Diba? Maganda at pogi yan. So itong dalawa, ini-spoiled natin to. Kasi yan yung paborito natin eh. So, ito yung pares na hindi ko minamadaling magpares. Ayan. Hanggang ngayon eh, meron pa rin silang hawa, harang. Ayan. Hindi ko pa rin tinatanggal yung harang nila. Dahil gusto ko fully condition sila pag nag-meet sila. Ayan. So ito, mga sakto lang. Saktong pakain lang. May favoritism eh, no? Sa bandang huli eh. Bandang huli, yung favorite mo, yung pa yung ano, wak. Yung pa yung wak. Lumalaki na lumalaki tong tippler na to. Kanino kaya tong balahibo na to, oh? Magkahalong brown tsaka ano, white. Siguro dito to kay tropa.
Kasi hinangin lang. Ayun, dami oh. Grabe maglugon oh. Sino ba naglulugon sa inyo? Pasaway itong isang to eh oh. Pagbukas ko ng pinto, biglang lumabas eh. Hindi tuloy siya makakain. Makulit ka. Oh, saan ka pupunta niyan? Hindi ka na makakain. Bahala ka dyan. Kaya nahuhuli sa ano eh. Kaya nahuhuli sa katawan yung hayop na kalapati na to eh. O sasabihin na naman, minura yung kalapati. Hayop naman talaga yun eh. Uh, tanungin ko kayo, ano ba yung mga yan? Ibon, hayop. Ano ba yung ibon? Parte ng hayop yun eh. Breed ng hayop yun eh. Uri, uri ng hayop. Ayan. So sige, mamaya naman ulit mga dre. So maganda, pakawalan ko na lang sila para sama-sama sila dyan. Tapos, mag-iwan na lang tayo ng pagkain sa labas. Linisin natin to. Wala, pasaway eh. <clears throat> Ang dumi oh. Ayan guys oh. Bugawin ulit natin para umakyat siya. Hmm, kulit eh. Yan. Tapos yung iba. Yan, para puntahan nila yung pagkain. Ayan. Puntahan niyo yung pagkain. Tangina. Oh, baka sabihin niyo minumura ko. Sabi ko lang tangina. Hindi ko naman sinabing mismong ibon. Ayan, si Ichi Boy. Si, ano kasi tawag ko rito sa isa? Si Viber Chu. Ayan. Kasi nga, Viberman Luis Chu. Ayan oh. Tapos, si E G tsaka si Molly. Ayan, E G at Molly. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Bilisan mo lumapit. Napag-iiwanan ka na sa ganda ng katawan.
Yan, ganyan. O, tingnan mo, naganda pa pa. O sige, mamaya ulit mga dre.
A few moments later.
Alright, so kakatapos lang ulit natin mamalengke mga tol. Ah, uh, tingnan nyo sila oh, nakatambay doon oh. Tambay. Ano, tamang-tambay lang sila dyan. Tapos, ayun naman sila oh, yung mga stock breeder natin. Nakatambay lang din. Kalmado lang.
Master Tranquilo, simple dancer lang na mapare ang trip.
Alright. Forma ang Isko Moreno eh, no, mga tol.
Tippler at off color, yun ang aking pick. Hindi sagad sa karera, relax lang sa pit. Sa bawat ibon, yun ang tunay na win. Sa masikip nagsimula, hawak kong linyada. Pumapalag din ang maloof at maganda pa yung kulay ah. Career at off color sa matay, obra. Sa bawat fact ng pakpak, stress ko'y nawawala. Oo, nag-race din, pero hindi todo. Enjoy lang sa laro, hindi kailangan magpakapro. Mas mahalaga sa akin, alaga at connection. Sa bawat ibon ko, ramdam ko'y passion. Master Trecky Loft, simple fancy lang, kalapate ang trip. Tippler at off color, yun ang aking pick. Hindi sagad sa karera, relax lang sa beat. Sa bawat ibon saya, yun ang tunay na win.